EPP IV Microsoft Publisher Pagsasanay. Paggawa ng advertisement gamit ang template. Layunin ng aktibidad na ito na ipakita kung paano mag-apply ng iba't ibang mga template sa bawat pahina at suriin ang pagbabago sa itsura ng dokumento. Gawin ang mga sumusunod na hakbang sa paggawa ng advertisement na gamit ang dalawang templates, built-in at office.com, at ikumpara ang mga resulta. Kagamitang kailangan, computer, desktop publishing software. Una, buksan ang Microsoft Publisher. Pangalawa, gumawa ng publication sa pamamagitan ng pagpili ng advertisement sa built-in template. Pangatlo, piliin kung anong design ng advertisement template ang gagamitin. Pang-apat, i-set o i-customize ang color at font schemes, pati na rin ang business information kung kinakailangan at i-click ang Create. Panglima, maglagay ng kaukulang impormasyon at elements na naaayon sa tema ng advertisement na gagawin. Pang-anim, ayusin at i-format ang advertisement publication ayon sa gusto. Pang-pito, isave ito at gamitin ang Advertisement Template 1 bilang file name. Pangwalo, gumawa ng isa pang advertisement publication gamit naman ang Office Online Template. Pangsyam, pumili sa mga makikitang templates, i-click ang napiling advertisement template at i-click ang Create. Pang-sampu, maglagay ng kaukulang impormasyon at elements na naaayon sa tema ng advertisement na gagawin. Ikalabing isa, ayusin at i-format ang advertisement publication ayon sa gusto. Ikalabing dalawa, i-save ito at gamitin ang Advertisement Template 2 bilang file name.